ang buhay natin ay gaganda rin po, hindi ho laging pangit. Para sa mga um, feeling down at gustong mag-give up, hin- andyan uh, kami, mga magulang mo, mga magulang nyo, mga kaibigan. Uh, nandito lang para makinig ng inyong mga suliranin. And remember, you are not alone in this journey. Reach out to friends, family, or professionals. Open up about your struggles. Seek support when you need it. Ang strength isn't just about enduring in silence. Kailangan nyo po, alam nyo po sana kung kailan kayo hihingi ng tulong. Hindi ho masamang humingi ng tulong. Paglaban nyo, ilaban nyo ang inyong sarili. Ilaban nyo sa mga problema na yan, sa mga dumadating na yan. Hindi, hindi yung kakanyahin nyo lang po sa inyong, sa, sa, sa inyong pag-iisa. Kahit po ano yung bigat ng mga problemang dumadating sa buhay nyo, wag na wag nyo pong isipin na mag-give up, mag-give in kayo sa mga problema. May panahon po, meron pong uh, kaya nyo pong ibigyan ang inyong sarili para malabanan ito. Magpatulong po kayo sa pamamagitan ng panalangin. Yan po sa lahat. Ang uh, after some time, yun po ay uh, ang buhay natin ay gaganda rin po, hindi ho laging pangit.